Hi, welcome sa Mia Sophia Movie Recap. Ang ibubuod natin ngayon ay ang 2008 sci-fi comedy movie na pinamagatang AROG, so sit back and enjoy the movie. Nagsimula ang pelikula sa isang airport, kung saan ang mga tao ay nagtitinginan nang makita nilang dumaan si Loger. Ito ay nakasuot ng pangkontrabida sa sci-fi movie. Nakipagkita siya sa kanyang assistant sa Istanbul at nagsimula silang magplano sa kanilang susunod na masamang balak. Samantala, si Seko ay namumuhay ng payapa kasama ang kanyang asawang si Arif. Si Seko ay isang dating alien princess. Siya ay buntis na, at iniisip ni Arif na ang kanilang anak ay magiging katulad niya balang araw. Gusto ni Seko na bisitahin ng bata ang kanyang planeta kapag ipinanganak na siya. Ngunit ibinenta ni Arif ang kanyang sasakyang pangkalawakan, at ngayon ay kailangan niya itong bilhin pabalik. Sa kasamaang palad, wala na ang nagbebenta ng scrap. Sa sandaling iyon, nakita ni Arif ang mga kahina-hinalang tao na papasok sa kanyang tindahan, kaya nagmadali siyang bumalik at natuklasan ang kanyang arch-nemesis na si Loger. Handa itong lumaban at isinaaktibo ni Arif ang kanyang kakayahan at lumutang sa hangin, ngunit nag-ambala ito ng isang kapitbahay. Nagulat siya nang marinig na humingi ng tawad si Loger sa lahat ng kanyang masasamang ginawa, at pinatawad naman ito ni Arif, dahil inialok ni Loger ang kanyang spaceship. Nang gabi ring yon, silang lahat ay nagsalo sa isang hapunan. Kinabukasan, dinala ni Loger si Arif sa isang lumang pabrika sa labas ng lungsod. Matapos itong kunan ng mga litrato, sa napakaliwanag na liwanag ay nawalan ito ng malay. Nang magising si Arif, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakatali sa loob ng isang makina, at natuklasan niyang wala ang kanyang spaceship. Ito ay plano ni Loger na nakawin sa kanya si Seko. Pagkatapos ay nagsuot si Loger ng damit na kagaya ng kay Arif, ginupit ang kanyang buhok, naglagay ng peking bigote, at gumamit ng isang aparato upang baguhin ang kanyang boses. Sa paraang iyon, ay hindi malalaman ni Seko na hindi siya ang tunay na Arif. Pagkatapos ay isinaaktibo ni Loger ang kakaibang makina, na nagsimulang umikot at magpapadala kay Arif ng 1 milyong taon pabalik sa nakaraan. Sa una, si Arif ay hindi masyadong nag-aalala tungkol sa pagiging nasa Cretaceous period. Sinubukan niyang tawagan ang kanyang asawa, ngunit ang signal ay napakahina. Nagsimulang maglakad si Arif upang makahanap ng mas magandang signal, ngunit natigilan siya nang bigla niyang makita ang isang grupo ng mga dinosaur, at sa wakas ay napagtanto niya kung gaano kaseryoso ang kanyang sitwasyon. Habang siya ay gumagala ng hindi alam kung ano ang gagawin, nakatagpo si Arif ng tatlong unggoy at nagpasya na turuan sila. Umaasa na sila ay mag-e-evolve at kalaunan ay bumuo ng isang bagay na magbabalik sa kanya sa kasalukuyan. Lumipas ang mga araw at sinisikap ni Arif ang kanyang makakaya na maging isang mahusay na guro, ngunit hindi ito masyadong epektibo. Sa kalaunan, dumating ang taglamig at ang pag-ihi ni Arif ay agad na nagyayelo sa bawat oras, kaya siya ay gumawa ng isang dekorasyon. Pagsapit ng tagsibol, humaba na ang balbas niya, ngunit gumawa siya ng blade gamit ang ilang stick para ahitin ito. Sa kasamaang palad, ang mga unggoy ay hindi pa rin nagpapakita ng anumang mga palatandaan ng pag-unlad, kaya iniwan sila ni Arif upang makahanap ng isang tunay na sibilisasyon.
Samantala, si Arif ay tumawid sa kagubatan upang maghanap ng tubig. Ngunit nakaharap niya ang isang T-Rex na umungol sa kanya. Sinubukan ni Arif na mag-improvise ng isang tirador, ngunit napigilan niya ang kanyang sarili nang maisip niyang ang dinosaur ay isang ina lamang na nagpoprotekta sa kanyang mga itlog. Sa pag-alala tungkol sa kanyang magiging anak, si Arif ay umatras at pinasalamatan siya ng T-Rex sa pamamagitan ng paghulog ng malaking pulot pukyutan para sa kanya. Ngunit natuklasan niya ang isang napakalaking bubuyog, at agad siyang inatake nito at sinimulan siyang habulin, kaya nagtago siya sa likod ng isang puno. Pagtingin niya sa itaas, nakita niya ang ilang caveman at sinumpit siya sa noo ng tranquilizer para mawalan siya ng malay. Maya-maya, nagising si Arif sa isang kuweba na napapalibutan ng maraming caveman sa gitna ng isang ritual. Iniisip ng pinunong si Dimi at ng kanyang anak na si Mimi na si Arif ay maaaring isang espiya na ipinadala ng isang tribo na kilala bilang mga Erogens at gusto siyang mawala. Kaya sinubukan ni Arif na ipaliwanag na siya ay nagmula sa hinaharap. Naputol ang kanilang pag-uusap sa pagdating ng isang grupo ng mga Erogens na pinamumunuan ni Crow, na ilang taon nang umaapi sa tribo ni Dimi. Tuwing bibisita sila, kinukuha nila ang pagkain at kagamitan ng mga taga-nayon, at pinahihirapan sila ni Crow habang ipinapaalala niya sa kanila na bawal gumuhit, gumawa ng apoy, o mag-imbento ng mga bagay. Sa pagkakataong ito ay pumili rin si Crow ng tatlong lalaki para sa isang espesyal na ritual at isa sa kanila ay si Arif, na tumangging pumunta. Habang nagpupumiglas siya, pinatumba siya ng isang Erogens gamit ang isa pang tranquilizer. Ilang sandali pa ay hinihila na ng mga Erogens ang mga bagong bilanggo pabalik sa kanilang nayon, nang aksidenteng tumama ang ulo ni Stony sa isang bato at nahulog mula sa kanyang kabayo, na naging sanhi ng pagkakabali ng kanyang braso. Iniisip ni Crow na hindi nagagaling si Stony at handa na siyang ilibing, ngunit agad na pinutol sila ni Arif at tinuruan sila kung paano gumawa ng pansamantalang gamot para sa naputol na braso. Laking pasasalamat ni Stony, ngunit pinabalik pa rin si Arif para lumakad kasama ang mga bilanggo. Nang makarating sila sa nayon, nakipagkita si Stony sa kanyang ama na si Kaya, ang pinuno ng mga Erogens at pamangkin ni Crow. Nagalit si Kaya dahil nakakita siya ng handmade mask sa kwarto ni Stony at pinagalitan siya, dahil sa pagkakaroon niya ng mga interes tulad ng pagguhit, at pagsasayaw kung kailan dapat siya ay nagsasanay upang maging isang mandirigma. Ang isang larawan sa kuweba ay nagpapakita ng isang spaceship, na bumisita sa mga cavemen at naaalala ng mga lalaki ang araw na nangyari yon. Ilang taon na ang nakalipas, isang kakaibang metal na kagamitan ang bumababa mula sa langit at dalawang misteryosong lalaki ang lumabas dito. Niregalo nila kay Sandy ang bola at dahil sa tagutom, pataba lang ang maireregalo ni Sandy sa kanila. Agad na bumalik ang mga estranghero sa kanilang spaceship at umalis, ngunit nang tumakbo si Sandy patungo sa kanila, nasunog siya hanggang sa mamatay dahil sa makina ng spaceship. Mula noon, ayaw na ni Kaya sa teknolohiya at mga bagong imbensyon.
Naniniwala rin siya na nasa langit na ang kanyang ama at yon ang dahilan kung bakit sila nagtatayo ng tore. Ilang sandali pa, inihayag na ang tatlong lalaking dinala nila mula sa nayon ay dapat umakyat sa tore upang hanapin si Sandy. Wala pang nakaligtas sa pagsubok na ito, ngunit sino man ang makakagawa nito ay ituturing na isang bayani. Nasorpresa ang lahat ng magboluntaryo si Arif na mauna na at sinabing madali lang ito. Dahan-dahan siyang umakyat sa tore, halos ilang beses na siyang muntikang mahulog ngunit mabilis na nakabawi, at kalaunan, narating niya ang tuktok. Mayroong isang kakaibang tao doon na nagsasabi na ang buhay ay walang kabuluhan, at nang si Arif ay lumapit, ang lalaki ay nahulog. Pagkatapos ay bumaba si Arif sa tore at nagulat ang lahat ng ligtas itong nakabalik. Nang magtanong sila tungkol kay Sandy, dito naman tumama ang katawan ng lalaki sa lupa. Ngunit ito pala ay isang manggagawa lamang. Pagkatapos ay tinanong ni Stoney kung maaari niyang ipinta ang larawan ni Arif sa isang bato, dahil humanga siya sa kanyang kabayanihan, nakita ni Arif ang lihim na koleksyon ni Stoney. Sinabi niya sa kanya na pirmahan ang kanyang mga ginawa, upang malaman ng mga mananalaysay kung sino ang gumawa sa kanila. Nalaman din niya na si Stoney ay umiibig kay Mimi, at nagpatato pa ito ng mukha sa katawan niya. Ngunit ang kanilang pagmamahalan ay ipinagbabawal dahil siya ay mula sa ibang tribo. Nakiusap si Arif kay Stoney na tulungan siyang kunin ang lahat ng mga gamit at gadget na nakumpiska ni Kaya at bilang kapalit, tutulungan niya itong makasama si Mimi. Sa gabi habang ang lahat ay nagkakainan, si Stoney at Arif ay pumuslit sa isang lihim na kuweba kung saan itinatago ni Kaya ang lahat ng mga kagamitan. Ngunit nagambala sila ni Crow na agad silang dinala kay Kaya. Sinabi ni Arif na naroon lamang sila upang idagdag ang kanyang telepono sa koleksyon, at ang dahilan niya ay nagligtas sa kanila mula sa kaparusahan. Ngunit pagkatapos ay inanunsyo ni Kaya na oras na para kay Stoney na magsimula ng isang pamilya. Nakahanap na si Kaya ng isang babae para sa kanyang anak, ngunit si Stoney ay tumangging pakasalan ito, kaya nagpasya siyang abandonahin ang nayon. Galit na galit na pinalayas ni Kaya si Stoney, kasama si Arif dahil sa pagtatanggol sa kanyang anak. Sa sandaling iyon, naglakbay si Arif at Stoney hanggang sa matagpuan nila si Mimi at ang kanyang mga kaibigan na naliligo sa isang ilog. Sa ilang mga payo mula kay Arif kung paano makipag-usap sa mga babae, nilapitan ni Stoney si Mimi at binigyan siya ng mga bulaklak. Ngunit sinaktan niya ito dahil siya ay kaaway. Pinutol sila ni Arif at ipinakita kay Mimi ang tato ni Stoney. Ngunit hindi pa rin humanga si Mimi. Habang patungo sila sa nayon, nag-usap sina Mimi at Stoney at pinahanga ni Stoney ang lahat sa pamamagitan ng pagtugtog ng plauta. Pagdating nila sa nayon, ipinakita ni Stoney ang kanyang katapatan kay Dimi, at kinumbinse sila ni Arif na hayaan silang manatili sa pagsabing magtatayo siya ng bagong sibilisasyon, nang walang mga pagbabawal. Nakuha ni Arif ang buong suporta mula sa buong nayon. Dahil sinabi ni Arif na hindi nila kailangang itago ang sining, dinala ni Mimi at Stoney ang mga bata upang magpinta sa mga dingding, at magbanding sa proseso habang tinuturuan ni Arif ang mga lalaki kung paano gamitin ang razor.
Kinagabihan, bumalik sa kuweba sina Arif at Stony. Kinuha nila ang lahat ng mga kagamitan na maaring makatulong sa kanila upang mapadali ang kanilang mga gawain. Kinaumagahan, bumalik sila sa nayon na may dalang cartwheel na puno ng mga gadgets. Sa mga sumunod na linggo, itinuro ni Arif sa mga taga-nayon ang lahat ng uri ng mga imbensyon at kung paano maging wastong sibilisado. Mayroong isang makina para sa paggawa ng harina. Mga aralin sa pagluluto at paggawa ng mga bitag, kung paano makakuha ng tubig, paggawa ng palayok at maging mga instrumento. Kalaunan, patuloy din na nagiging close sina Mimi at Stony. Ang nayon ay naging isang magandang lugar at opisyal nila itong itinatag mula sa fountain ng tubig. Kinabukasan, dumating si Crow para sa karaniwang inspeksyon at nabigla siya nang makita ang lahat ng mga bagong imbensyon, ngunit ipinahiya lamang ni Arif si Crow sa harap ng lahat. Umalis ang isang galit na galit na Crow, ngunit nangako siyang babalik kasama ang isang hukbo. Maya-maya, lumabas si Arif, Stony, Mimi at ang mga bata para magpiknik, ngunit pagbalik nila ay natuklasan nilang sinalakay ng mga Aerogens ang nayon at sinunog at walang anumang itinira. Pumunta si Arif at Stony kay Kaya at nagbigay ito ng ideya upang maiwasan ang digmaan. Nag-alok na magkaroon ng 6 sa 6 na laban ng soccer match para malutas ang kanilang alitan. Sa pag-aakalang siya ang may kapangyarihan sa isang modernong aktibidad, at kung mananalo ang koponan ni Arif, kailangan ibalik ni Kaya ang lahat ng mga ninakaw na bagay at hindi na sila guguluhin pa. Kung mananalo naman ang koponan ni Kaya, si Arif naman mismo ang tatapos ng tore. Tinanggap ni Kaya ang kasunduan at pagkatapos ay nagulat si Arif sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga Aerogens na naglalaro sila ng mga laro ng bola mula noong nawala si Sandy. Ito ay upang parangalan ang kanyang alaala at mayroon siyang 6 na nakamamanghang mga manlalaro. Isang bigong Arif ang bumalik sa nayon at nalaman na walang nakakaalam kung paano maglaro ng soccer. Nagpasya si Dimi na siya ang magiging goalkeeper ngunit inilagay ni Arif si Mimi sa pamamahala ng mga uniforme. Siya at si Stony ang magiging forward striker at tatlong random na taga-nayon ang pinili upang punan ang koponan. Nang hapon na yon ay sinimulan ni Arif ang pagsasanay sa bagong koponan. Sa loob ng mahabang oras na binago sila mula sa mga clumsy cavemen, tungo sa mga aktwal na manlalaro ng soccer. Pagkatapos ay dumating na ang kanilang uniforme, at ipinamahagi ito ni Arif sa kanilang koponan, at tinuruan din ni Arif ang natitirang bahagi ng nayon kung paano kumanta ng mga pangsuportang awit. Sa pagsisimula ng kanilang laban, mabilis na umiscore ng ilang mga goal ang koponan ni Arif. Ngunit napakadaya nila maglaro dahil ang referee ay si Crow, at pinapaboran niya ang kanyang mga tauhan. Biglang nagkamali ang kalaban na nagpahintulot sa isang manlalaro mula sa koponan ni Arif na makascore ng isang goal. Sa halftime, isiniwalat ni Arif na noong nakaraan ay nanumpa siya sa isang dayuhan na nagbigay sa kanya ng mga superpower. Nang magsimula ang second half, ginamit ni Arif ang kanyang kapangyarihan ng husto at ng ibabaw sa laro.
Ang laro ay umabot sa score na 9-9. Ang kailangan na lang nila ay isa pang goal upang manalo. Sinubukan silang harapin ng isang galit na Stony na nagresulta sa hindi patas na parusa. At nang subukan ng isa sa pinakamagaling na manlalaro ng kalaban na tirahin ang bola, sa kabutihang palad ay nasalo ni Dimi ang bola ngunit ang kanyang mga kamay ay malubhang nasugatan. Dahil ang koponan ay nangangailangan ng isang goalkeeper, si Kahara ay walang pagpipilian kundi ang tanggapin na maglaro, na nagpapatunay na hindi nawala ang kanyang kakayahan sa pamamagitan ng pagsalo sa bawat bola na tinapon sa kanya. Ilang segundo na lang ang natitira, lumutang si Arif sa hangin kasama ang bola at sinipa ito ng may kumpiyansa para maka-score ng goal na nagbigay sa kanila ng tagumpay. Nagdiwang ang buong baryo sa kanilang pagkapanalo at pumalakpak si Kaya at inamin na sila ay mga kahanga-hangang mandirigma, maging ang kanyang anak. Kaya tinupad niya ang kanilang kasunduan at hahayaan na sila. Maaaring nanalo na sila ngunit malungkot pa rin si Arif, dahil napakaraming oras na ang nawala sa kanya, na sa ngayon ay malamang nakuha na ni Loger ang kanyang asawa. Nagpasya siyang umalis at maglakbay sa lupain, ibinigay niya ang kanyang relo kay Stony at ang kanyang singsing kay Mimi para sa kasal nila, at hinihiling sa kanila na ipinta ang kanyang larawan sa mga kuweba. Biglang lumitaw ang isang maliwanag na liwanag at ipinakita si Seko na naglakbay sa panahon upang mahanap ang kanyang pag-ibig. Ipinaliwanag niya na ang lahat sa buong mundo ay pinag-uusapan si Arif dahil natagpuan nila ang kanyang mga mensahe at ang kanyang larawan sa mga kuweba at bato, kasama din ang singsing, at lahat ng mga historian ay nababaliw tungkol dito. Si Seko ay nagsaliksik at naunawaan ang nangyari sa kanyang asawa. Kaya nang sa wakas ay dumating si Loger para sa kanya, agad niya itong tinutukan ng baril at ipinagtapat sa kanya ang lahat. Ang makina niya ang nagdala sa kanya dito. Isang napakasayang Arif na binawi ang singsing mula kay Mimi at sa wakas ay nagpaalam sa mga cavemen bago bumalik sa kasalukuyan. Matapos mawala ang mag-asawa, lumitaw si Loger sa kanilang lugar ngunit mabilis na kinain ng T-Rex. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.